So, nasa pangatlo na tayo, kasakses. Napanood na ba yung pangalawa? Kung hindi pa, pwede mo munang tapusin ito tapos panoorin mo din yun para makompleto mo yung 10 New Year's resolution natin na pwede mong mapagpilian. Okay? So, umpisa na natin yung pangatlo, which is yung pagkakaroon ng work-life balance. Sa mundong pabilis ang takbo at pagkakaroon ng work-life balance ay mahalaga. Narito ang ilang mga hakbang na makakatulong sa atin sa pagtamo ng balance sa iyong buhay at trabaho. Una, mahalaga ang pagtakda ng limitasyon sa iyong trabaho at personal na buhay. Siguraduhin may oras para sa trabaho. Ngunit, huwag kalimutan maglaan din ng sapat na oras para sa pamilya, kaibigan at sarili. Maglaan ng oras para sa pamilya. Ang mga sandaling nagbibigay saysay sa ating buhay, ang pagkakaroon ng quality time sa kanila ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Huwag kalimutan maglaan din ng oras para sa sarili. Ang pagkakaroon ng me time ay mahalaga para sa iyong pampalakas at pangangailangan. Ito ay makakatulong sa pag-restore ng iyong enerhiya at lakas. Iwasan ang sobrang oras sa trabaho. Ang pagtatrabaho ng labis ay maaari magdulot ng hindi magandang pakiramdam at pagka-burnout. So mahalaga ang pagkakaroon ng tamang oras sa trabaho at pagpapahinga. Sa pagtutok sa work-life balance, mas magiging masigla at mas masigla ang buhay. Ang pagtutok sa mga bagay na nagbibigay halaga sa iyo mula sa trabaho hanggang sa personal mong buhay ay susi sa kaligayahan at tagumpay. Sa pagbigay ng oras sa mga simpleng hakbang na ito, mahalaga na mapagtagumpayan mo ang pagkakaroon ng balance sa iyong buhay at trabaho. Isang gabay para sa mas masaya at produktibong pamumuhay. So, kasakses, nagustuhan mo ba or may napulot kang idea dito sa pangatlong binigay nating halimbawa, which is yung pagkakaroon ng work-life balance? So, sa New Year's resolution mong ito, kasakses, pwede mo ring piliin ito. So, sa pang-apat, pangangalaga sa kalikasan. Abangan natin yon para magkaroon ka rin ng idea. So, maraming maraming salamat ka-success at see you sa susunod nating mga video, which is yung pang-apat. Bye-bye and God bless po. Thank you.